Three, go.
Ako si Argel. Ako si Ruel.
Ako si Dan.
Three, go.
I'm John. Ako si Kay. Kay.
Hi, ako si Bri.
Hi, ako si Sir Aid.
And we are the Dalakwatsa!
Hello guys! Dahil Friday night na, eto ngayon kami ay mag-overnight dito sa Busay Falls! Yay! Eto na nga guys, no more sana all na ito guys, sapagkat ang plano namin mag-overnight sa Busay Falls ay nagkaroon na ng katotohanan. First time nga pala namin guys na mag-overnight dito sa Busay Falls. Ayan, i-conquer namin guys ang aming fear. Alam ko yung iba dyan, kahit patawa-tawa lang yan, ay may takot din yan guys sa dilim. So ayan, susubukan natin guys ngayong gabi kung ano nga ba ang pangyayari sa amin doon. Mapapauwi ba kami ng maaga? Uulanin ba kami doon? O kung ano guys. So ayan guys, nakarating na nga kami dito sa Busay Falls at sobrang napakadilim guys sapagkat napakalayo nito guys sa baryo guys. Kaya ang ginawa namin guys, unang ginawa namin dyan ay nagpaapoy kami guys para mas maliwanag yung aming gabi. Mabuti lang si Argel, ang dami-daming dalang bao ng niyog. Isang sako yata yun guys, ang kanyang dinala para mag-auling na kami dyan guys sa Busay. At dahil ang karamihan sa amin guys ay hindi pa nakapaghapunan, so plinano namin guys na magdala doon ng pagkain. Ayan, si Brian nga guys ay nagdala ng 1 kilong isda. Ayan, hinihimay ko na yan guys. Sinisigurado kong malinis na malinis guys yung isda. Alam mo naman tayo guys, medyo maarte tayo pagdating sa pagkain. <laughs> Pero joke lang yun guys. Sa totoo lang talaga, syempre, kahit ito guys ay trip ng barkada, hindi pwedeng may pa-sir-sir dito guys. So lahat tayo dito guys ay pantay-pantay. So magkakaibigan tayo dito lahat guys. So dapat tulong-tulong tayo guys. At sa sobrang tagal guys ng aming paghihintay na magkaroon kami ng napakagandang apoy guys. Ayan, kung makikita nyo guys, sobrang natuwa kami guys. At ang ganda-ganda guys ng liwanag. Kaya naman ipinagdasal namin na sana makarating naman si James dito sa aming happenings guys ngayong gabi. <laughs> Habang pinagmamasdan nga namin guys yung apoy guys ay masyado kaming nalungkot guys na napagtanto namin na bakit wala kaming mga jowa dito. <laughs> Kaya sabi ko sa kanila guys, o yung mga sama ninyo ng loob dito na, nyo na lang ipukol guys sa isda. <laughs> Kawawa naman yung mga isda guys, double kill. <laughs> Pero seriously, habang pinagmamasdan ko si Brian guys na humihiwa ng isda, meron ako natutunan sa kanya guys na dapat pala pag humiwa ka ng isda, tatlo ang linya guys. <laughs> Kasi sa bahay guys, nag-ihaw ako ng isda, nasunog na siya. So akala ko luto na. Nung kinain ko guys, nako, hilaw pa pala. <laughs> At sa dinabi-dami guys ng isda na hiniwa niya, wala talaga kaming naging ambag guys, kaya tumingin lang kami sa kanya. <laughs> <laughs> At saka namin guys na realize na meron nga pala kaming ulam pero wala kaming dalang bigas. Paano kami nito guys? Kaya inutusan namin si Dan guys na bumili ng bigas sa baryo. Pero tumanggi siya guys, baka daw habulin siya ng multo. <laughs> Kaya magtitiis na lang kami dito sa isda. Inaabangan na nga talaga namin guys na maluto na itong isda para makapaligo na kami. Dahil sa mga oras na yan, wala ni isa sa amin guys ang naglakas ng loob na maligo dyan sa tubig. <laughs> Takot naman kami sa ahas guys. <laughs> At sa wakas guys, sa tinagal-tagal ng paghihintay namin, eto na't naluto na guys yung isdang pinakaabangan ng lahat. Kaya naman guys, kinuha ko na yan guys lahat at nagpa-picture muna ako. Nung inamoy ko yan guys, sabi ko, hala, langsa man. <laughs> Ay, joke lang ha. <laughs> At dahil luto na guys ang aming mga inihaw na isda, yan guys, si Ruel ay inihaw na nga din niya ang kanyang dalawang maliliit na hipon, pasalubong daw niya sa kanyang nanay ah. <laughs> Kawawa naman ang hipon. Maliit pa lang, inuulam na. <laughs> At bago kami kumain guys, ay ayan, in-arrange muna namin guys. Syempre para makita ng mga viewers na aba, ang dami nilang pagkain. <laughs> Pagkatapos pa niyan guys, ay may intermission pa yung bawat isa. Si Joshua nga hindi na pumunta kasi ay pakantahin din siya. <laughs> Sabi ni Dan, maduet daw sila ni Ruel. Ay sabi ko hindi pwede, pito na nga lang kami, magaduet pa. Kawawa naman yung isa. <laughs> Kaya nilantakan na lang namin guys itong mga isda. Kawawa naman mga isda ito guys. <laughs> Sarap na sarap talaga kami guys habang kinakain yung isda na yan. Sa sobrang pagkasarap namin sa isda na yan guys, yung iba nakalimot na. Imbes na isawsaw sa toyo, sinawsaw sa Coke. <laughs> Kawawa naman ang mga batang walang kamuwang-muwang kumain. Pagkatapos namin kumain guys ay umulan nga ng pagkalakas-lakas kaya sobrang nabasa na kami guys. No choice na kami dyan kundi maligo na lang guys sa kalagitnaan ng gabi. Sobrang tindi din guys ng kidlat ng mga time na yan. Masyado na nga ako natakot guys na baka tumama yung kidlat sa amin. At isang problema ko pa dyan guys ay inunahan pa nila akong maligo. Abay, pagkatanggal nila ng damit guys, aba, ang dami pala nilang abs guys. Eh ako, wala naman guys. Kaya parang nahiya na ako, hindi na ako naligo na lang guys. Ah, kamo lamang. <laughs> Pero sa totoo lang guys, nginig na nginig na ako ng mga time na yan. Samantalang sila, enjoy na enjoy pa nila yung tubig, enjoy na enjoy pa nila yung ulan, na para bang hindi sila nilalamig. <laughs> Doon ko tuloy guys napagtanto na, hala, may edad na nga pala ako kaysa sa kanila. <laughs> Pero sa totoo lang guys, 5 years lang naman ang agwat ng age nila sa akin. <laughs> At sa sobrang pagkainggit ko sa kanila guys, tiniis ko na lang yung lamig at lumangoy na din ako guys. Eh sayang naman guys, ako lang yung hindi nakapaligo. At pagkatapos nga naming maligo guys, ay nag-decide na ang lahat na wag na lang kaming mag-camp dito sa Busay Falls na ito guys, at baka kami ay mabahaan. At kahit pa may tent kami guys, ay hindi talaga kakayanin sa sobrang lakas ng ulan. So marahil magiging basa din kami guys sa loob ng tent kung sakasakali. Magiging kawawa naman kami guys. Kaya naman dali-dali na naming niligpit ang aming mga gamit. Oo, dali-dali na yan. <laughs> Sabi ni Roel, "Yes, wa nabasa akong plastic." <laughs> Kaluoy man timo doy, plastic tang tinago, basa ang bag. At sa pag-aalis namin guys sa Busay Falls ay maghahanap na lang kami ng area na kung saan ay pwede kami makasilong ngayong gabi guys. For sure ay wala kami mapaglalatagan talaga ng aming tent guys kung nasa ground lang kami kasi baha guys, basang-basa na din kami guys. Pati ang lupa guys, basang-basa na. So napaka-imposible sa amin guys ang magtayo ng tent doon sa ground. Nanghinayang talaga kami guys at medyo napurnada guys ang aming outing ngayong gabi guys. Pero okay lang din guys, maghahanap na lang kami guys ng magandang lugar para ipagpatuloy namin guys yung enjoyment ng aming outing ngayong gabi na ito. At sa mga oras na ito guys ay nililigpit na nga namin guys yung mga pagkain, mga tirang pagkain namin dyan guys. Babaunin namin yan kung saan man kaming lugar na naman guys mapadpad at doon na lang kami guys matutulog hanggang sa abutan kami ng madaling araw. Ay syempre naman guys, kaya nga overnight. <laughs> At sa mga oras na yan guys, ayan, ay aba, fresh na fresh ng lahat ah. Parang hindi binaha ah. <laughs> At bago kami umalis guys, nagbilang muna kami kung kompleto na ba ang lahat. Baka naman kasi si Dan magpaiwan dyan. <laughs> Syempre, siniguro din namin na wala kaming gamit na naiwan. Kasi kung may maiwan, ako uutusan ng isa. Nakakatakot naman. <laughs> Kung makikita nyo guys sa video, naglalakad na kami guys pauwi. Kung makikita ninyo guys, napakadilim talaga guys ng daan. Hindi kagaya kanina nung pumupunta pa lang kami dyan guys, ang daming bituin at meron pang buwan. So ngayon guys, nagtago lahat sila guys dahil talagang napakalakas ng ulan. Pero itong mga time na ito guys, medyo tumitila na guys yung ulan. Sa kahahanap namin guys sa matutulugan guys, eto, nakakita kami, tapahan. <laughs> Kulang lamang, dap-ungan ng idalom ah. <laughs> Dalawa ang dala namin na tent guys para hindi naman kami magsiksikan sa isang tent. Maganda naman palang matulog sa tapahan guys. Ang daming insekto, hindi ka makatulog ng maayos. <laughs> So susubukan namin guys ang aming mga sarili kung makakatulog ba kami na walang unan, walang kumot, wala lahat guys na nasa comfort zone namin. Ang sarap guys ng feeling nung kasama mo yung barkada mo na nagkukwentuhan lang kayo ng mga buhay-buhay nyo, ng mga pangarap nyo, at mga gusto nyong marating sa buhay. At minsan yung mga usapang walang kabuluhan pero nakapagdudulot ng saya at ngiti sa buhay ng bawat isa. Sige gani, Bri, matan-aw it ngiti, be. <laughs> At sa puntong ito guys ay nakaramdam na naman nga ng gutom itong mga kasamahan ko. Ayan, at nakita namin yung hotdog. Hindi pala namin guys naluto. Sabi ko sa kanila, "Hala, yung hotdog kinakain naman kahit hindi luto ah." <laughs> At dahil sa pagtitiwala nila sa akin guys, ayan, sinubukan nilang kumain ng hotdog na hilaw.
<laughs> Siyempre, para mas convincing, inunahan kong kumain, guys. Ayan. At kahit alauna na ng madaling araw, enjoy na enjoy pa rin kami, guys, dito sa tapahan na ito, guys. At ayan, super na-enjoy nila yung lasa ng hotdog, <laughs> guys. At bago kami matulog, guys, ayan, nag-selfie-selfie muna kami dyan, guys. Ay, video pala. Sabi ko, aba, cute-cute natin tingnan sa loob, ah, parang bagul. <laughs> Alas 5 na nga pala ng umaga, guys. Ayan, nagising na nga ang lahat, guys. Dahil sabi ko, hala, wag tayo magpaka-umaga. Baka makita naman tayo ng mga tao sa kalsada na bakit ay umagang-umaga, eh may mga bit-bit tayo, saan tayo nanggaling. Kaya sabi ko, habang gabi pa, umuwi na tayo para hindi tayo makita ng mga tao. Pero malamang makikita nila itong video ko. <laughs> Tapos ang unang sabi sa akin ni Dan, "Sir, kung makahilik ka, parang baka." <laughs> Ay, grabe naman. Uy, nakakahiya naman na humihilik ako sa ibang tao, guys. So, ito na nga, guys, ang kabuuan ng aming overnight stay sa Busay Falls. Maraming salamat sa inyong panonood, guys. Enjoy. God bless!